Magandang araw! Ako nga pala si Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at welcome sa AllAboutYou, kung saan ito ang safe space mo at pag-uusapan natin ng tungkol sa'yo. Para sa araw na to, babasahin natin yung isa sa mga concern na for sure makaka-relate ulit kayo. Kasi meron siyang kinalaman dun sa, alam yun, sinasantabi natin yung nararamdaman natin para dun sa comfort ng ibang tao. Sabi ni Miss L, mas madalas ko pong isuppress ang feelings ko para walang gulo. So paano po yung gagawin ko? Sabi niya. Ayaw ko rin kasing tawaging toxic at ayaw ko rin naman na maapektuhan ng mahal ko sa buhay. Kaya naman, tinatago ko na lang. Importante dito, tulad ng mga previous episodes natin, sinabi natin na mahalaga yung role ng emotion, di ba? Mahalaga yung role ng emotion na ma-recognize natin siya or makilala natin siya. Meaning, kapag meron kang nararamdaman, mahalaga na inaalam mo kung bakit mo siya nararamdaman, saan siya nanggagaling. Kasi most of the time, ang ginagawa natin, mas iniisip natin yung nararamdaman ng ibang tao. And common sa atin yung mga Pilipino, di ba? Na parang isinasantabi natin yung pangangailangan natin, nararamdaman natin at iniisip natin para maging okay yung iba. Kasi ayaw natin na tawagin tayong toxic. Pero mahalaga din kasi na kung minsan, sinasabi din natin yung nararamdaman natin. At kailan natin yun ngayon gagawin? Well, wala namang tamang way at wala naman din tayong sinasabi na specific na time kung kailan natin sasabihin. Depende na yun sa'yo kung kailan mo nasasabi or pwedeng sabihin, di ba? Pwede ka actually gumawa ng right timing for yourself. So, kaya nga namin sinasabi parate, di ba, na it's okay not to be okay. Di ba? Kasi ibig sabihin nun, kailangan nare-recognize mo kung bakit hindi ka okay. Pero ito din yung hindi okay doon. Kapag lagi mo naman sinasabi na it's okay not to be okay, pero hinahayaan mo lang na hindi ka okay, edi hindi rin yun okay, di ba? Dapat it's okay not to be okay, but eventually, you'll do something para maging okay ka din. Kasi okay din naman na maging okay ka, tama? Walang madaling paraan para masolusyonan natin yung mga problema natin. Minsan talaga, kailangan na abot tayo sa punto na minsan din natin kailangan i-filter yung sasabihin natin. Sinabi ko kanina, importanteng kilalanin. So, ibig sabihin, be honest and be truthful as you can kapag i-communicate mo yung nararamdaman mo. Use I statements when communicating your concerns or your problems. Bakit I statements? I feel like, yun, sasabihin mo, I feel like ito yung naramdaman ko nung sinabi mo yon. Tsaka, pag I statements din kasi yung gamit natin, napapractice natin yung accountability dun sa nararamdaman natin. Kapag na-share mo na yung nararamdaman mo dun sa tao na yun, syempre, dapat maganda na natatapos yung communication ninyo na, alam mo yun, safe space pa rin siya. Kung ano yung pinag-usapan nyo doon, doon lang sana yun mang ano, no? Doon lang dapat yun magstay. Ayan, so maraming maraming salamat, Miss L, sa pag-share ng concern mo. At kung kayo ay nakarelate tulad ni Miss L, no? Huwag din kayo mag-hesitate na mag-send ng message ninyo o kaya mag-send ng tanong ninyo dito sa email na makikita nyo sa baba.
Muli po, this is Rian Portuguese, your Millennial Psychologist, at maraming salamat.